What's up, madlang people? Ako nga pala si Aaron Yanga, ang Mama'sBoi ng Dinalupihan. Boy, may daliri ka ba? Follow mo naman ako. Ngayon nga pupunta tayo ng Olongapo dahil si Mama wala na naman pronto saan. Grabe nga, kakabili ko lang nung kailan lang. Binabati ko nga pala si Ate Nika dahil nilibre ako ng pamasahe. Ayan nga, nasa Olongapo na ako. Boy, tingnan mo, ang ganda ng sunset oh. Kaso ang daming pila kapag gantong oras na. Dahil nasa Olongapo na naman tayo, bagong kalokohan na naman. Ops, hindi lang yon, gastos na naman.
Prontosan nga po.
Ano po?
Prontosan po.
Prontosan na ay gel?
Hindi po, yung panglinis po.
Boy, ayan nga pala yung binili ko. Dapat hindi nawawalan si mama niyan. Kaya naman bumili na ako kasi paubos na. Ayan nga, papasok na tayo sa mall para gumawa ng kalokohan. Number 30 nga pala ako sa audition ng PBB. Si Oy. <laughs> Ang layo nga na maririnig mo na tunog sa probinsya at saka sa city. Tingnan nyo naman. Di na nga ako magtatagal sa Olongapo at wala rin prank. Boring nga pala tong video na to. Ngayon nga bibili ako ng cake dahil ngayon Mother's Day. Mga boy, nabati nyo na ba ang magulang nyo ng Happy Mother's Day? Kung hindi pa, anong hinihintay mo? Bumati ka na. Ayan nga pala itsura ko, lupa yung basahan. Pagkatapos ko nga palang bumili ng cake, tara, uwi. Boy, tignan mo, may multo sa likod ko. Alam mo boy, pakiramdam ko lagi nga sumusunod sa akin yan. Ayan nga, pauwi na ako pero nandiyan siya sa likod ko. Atin-atin lang to ha. Siguro may gusto sa akin yan. Joke lang, iba na yata yon. <laughs> Nasaan ka na ba? Nandito na ako. Naghintay na nga pala ako ng jeep dyan. Ayan nga pala si kuya, sabog na. Ayan na nga ang sinasabi ko, pag uminom, konti lang kasi. Lalo na kung malayo yung uuwian mo. Pag-isip mo, nasa daan ka na lang. <laughs> Grabe nga pala yung kaba ko dyan dahil yung jeep na pahinto, yung pala may na-accident sa Bangal. Umuulan nga din pala ng mga oras na yan. Pag may ganyan na accident, kinakabahan talaga ako kasi naalala ko si mama. Nalumpo nga pala si mama gawa ng accident na yan. Mabuti na lang tumila agad, makauwi na nga. Iso-surprise ko nga pala si mama kaso nadatnan ko siyang natutulog. Grabe nga yung kapatid ko yata yung na-surprise, hindi si mama. <laughs>
Tumingin.
Huwag maingay ah. Surprise natin si Mama. Wala tayong lighter.
Sa kwari.
Kawali. Huwag maingay. <laughs>
Ayan nga, sinimulan na namin ang pag-surprise kay Mama habang tulog siya. Sobrang excited nga ng kapatid ko, tapos ako naman sinindihan ko na yung kandila.
Ingay mo. Kanta kang happy birthday ah.
Ako na, ako na. Ikaw dyan.
Ate tayo.
Ay, kakanta ka happy birthday.
Sige.
Nakakanta.
Tapos sinabi mo si tita.
Ay, sabihin mo kay tita.
Sabi mo kay tita ka.
Grabe nga, ang bigat niya. Nahirapan nga akong buhatin yan sa jeep pa lang.
Ma, happy birthday.
Grabe nga yung mga oras na yan, sobrang tuwa nga talaga ni Mama, kitang-kita naman sa pagmumuka. Kagigising niya lang nga pala nung mga oras na yan, nakakainis nga yung videographer, hindi niya nabidyohan yung paghipan ni Mama. Kunyari, hindi niya na lang alam na nag-umaga na. Hindi naman halata eh, madilim-dilim pa naman. <laughs> Saka pinaipan ko na ulit yung cake kay Mama.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay ngayon.
Happy Mother's Day nga pala sa lahat. Sa tatay na naging nanay, sa ate na naging nanay, kay kuya na naging nanay, basta lahat ng nanay. Kahit hindi mo kadugo, basta tinuring kang anak. Salamat sa mga sakripisyo nyo. Hindi matuturing na isang pamilya ang isang pamilya. Ano daw? <laughs> Oo eh. Kung walang ilaw ng tahanan, ang nanay nagsisilbing liwanag ng pag-asa. Buy, hanggang doon na lang. Bye-bye!